Day in my life as a content creator as Angel One. Alam mo kung bakit Angel One? Kasi, first vlog pa lang to. O, diba? First vlog pa lang masabi. Putek na yan, pabango, nakita nyo naman yun. Tas next ko dyan yung suklay, inagaw ko pa yan sa kapatid ko. Tapos mahuhulog lang pala dun sa likod ng plywood. Grabe namang suklay na yan. Ayaw naman magpagamit. O, naghahanap pa yan ng pangtaktak, pangsapak sa mukha niya. O, san ka pa? Kumuha ka na lang kasi ng pwede mong isalpak dyan sa mukha mo. Ayun, naghahanap talaga siya. Hala siya. Si OA. Nakakita na yata yan. Nakakita siya ng, alam ko anong tawag. Yes. Hindi ko talaga alam kung anong tawag dun. Basta 8 lang siya. Pero matagal na yun sa amin. Hindi talaga nagagamit. Kaya ngayon, magbe-makeup-makeupan ako. Diba, nagbabay na nga sa akin yung suklay dahil bumaba dun sa may plywood. Aray. Kaya wala na tayong magagawa. Hindi na tayo magsusuklay. Mag-feel-feel na lang tayo mamaya. Then mamaya tinatawag ako ni mama. Bakit yun? Eh mag-vlog-vlog pa ako dito eh. Magngangawa-ngawa pa ako. Tapos mag-makeup pa ako ng pulbo lang at ano nga ba tawag dun? Pabango. Oo. Ay, nahulog. Nahulog siya, sorry. Kaya pala siya na, kaya palang anuhin yan yung ano, kaya palang anuhin ng kortina yung cellphone. Hindi ako makapaniwala. Kaya pala hulog. Kawawa naman. Talaga, tinawag ko pa yung class ko. Mas pwesto, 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 pwesto lang yan. Ay! Meron pala akong hair clip sa kilikili. Kakatawa. Duh. Huwag ka muna magsalita dahil napapagod na ako. Makanta mo na. I keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at tibok ng puso mo. Mabuti at nalaman ko na ako'y di mo gusto. Huwag kang mag-alala kung sadyang di ako ang lahat ng pinapangarap mo. Kung wala ng pag-ibig, pabayaan mo na lamang. Yun lang. Maglagay ka na lang ng pulbo sa mukha mo.
Diba? May pailong pang pulbo yan. Pak na pak, kitang-kita pa yung malaki niyang nunal. Ay, naglagay pa dyan. Siguro na feel niya haggard na siya. May itim-itim kasi ako dito sa ano ko, parting. Basta dito sa parte kong baba ng mata ko, may itim dyan. Kasi nga, diba na puyat. Tas ako, nagme-makeup ba talaga yan o nanonood ng TV? Nanonood kasi kami ng Orca. Yung Jessica, tas Orca. Aching! Nalagay yung ilong ko ng pulpo. Grabe naman to. Stop ko muna. Pero hindi stop. Panoodin nyo na lang muna kahit walang voice. Di pa kasi ako masyado marunong mag-edit. Yes. Wag na. Voice over ko na lang pala. Yan, naglalagay-lagay lang yung pretty girl. Nahalo-halo ko lang ito para medyo tumagal naman tong video na to, diba? Yun yung final look, pero hindi pa yan. Ha? Kasi malalagay pa ako nandito sa part baba ng ilong ko. Kaya tatakpan ko mamaya yung ilong ko. Yes. Tignan nyo, halata naman na gumagalaw yung buhok ko dahil mahangin. Yan naman talaga. Hindi, mamaya mag-atching na yan. Charis. Ayan na, hinintay-hintay ko lang dyan. Oh. Grabe talaga itong babae ito. Ano ba to? Show o pag may makeup na gamit lang ang pulpo? Grabe, pretty girl na daw siya. Kita yung malaki ng nunal. Hala. Ano nga, comment nga kayo dyan kung paano, kung paano yung nunal. Yes, comment na kayo kasi di ko alam. Malamang walang alam. Char. Ay, naglagay pa ng pabango sa mukha para feel. Pretty girl na daw. Matatanggal din naman yan mamaya. Tsaka pala nagme-makeup. Nag-makeup na, tapos hindi pa nagliligo. Grabe talaga tong babaeng to. Pak na pak mag-vlog. Ay, vlog, mag-makeup pala. Ala, kanino ko pa rin napapansin? Hindi ko napansin yung clip, mini clip dun sa ano ko. Ilagay ko. Ayan ang atake ni ate girl. Ay, sheesh. Mapapawaw ka talaga, Charis. Charis lang yun. Depende lang sa'yo kung mapapawaw ka o hindi. Kasi ako, wow na wow sa sarili ko. Char. Wow na wow naman talaga ako sa sarili ko kasi na-feel ko yung pag-makeup ng mga artista, yung mga napapanood ko. Feel ko, yun lang.
Umaasang sila ang magbibigay sa akin ng hinahanap kong atensyon.